Good morning mga pards, nandito ako ulit sa ating manukan as usual. Kahapon, na-observe ko dun sa isa kong ito, Buff Orpington na month old. Galing to kay Frax by the way. Kung gusto niyo bumili, PM nyo lang si Frax. Nagkaroon siya ng one eyecold. Ayan, no, kung mapapansin nyo. So, ang ginawa ko, <coughs> ba, mabalansa. Ang ginawa ko, nag-search ako. So, ito yung nirecommendation ng ating tropa, yung Ambroxetil. Mahal nga lang, product by Excellence ito. Hindi to sponsored. Tapos, ang sabi niya sa akin, magtunaw ako ng asin. Magtunaw ako ng asin tapos lagyan ko ng Zonrox. So, yun ang ginawa natin. Ini-spray natin sa mata niya. Ini-spray natin sa mata niya ngayon. Gagawin natin to hanggang for 7 days, 5 to 7 days. Tapos itong Ambroxetil ganun din, 5 to 7 days natin siyang papainumin. Dahil meron nga siyang one eyecold o coryza. Coryza to. Ewan ko kung bakit tinamaan ng coryza to. Ito lang naman nag-iisang cases ko dito sa ating mini farm. So ayun, sineparate ko muna siya doon sa dalawa nating Buff Orpington na 2 months old kasi sila wala, malusog sila. Pero pinapainom ko na sila ng maintenance ng antibiotic. So kanina, habang pagkatapos ko i-spray sa mata niya, parang lumabas yung mga sipon dito sa may part na to. So pinahid ko na lang. And pag pupunta na kayo dun sa mga ibang manok nyo, actually pinanghuli ko muna to kasi yun nga, mayroon siyang coryza or one eyecold. So siya muna yung huli kong, siya na yung huli kong hinawakan. Kasi yung iba, para di mahawa, pinainom ko na muna yung mga walang sakit or walang, yun nga, walang sakit. Pinainom ko muna sila, pinakain na. Tapos ito yung huling hinawakan ko para hindi na makahawa pa. So yan, gawin nyo lang. Tunaw lang kayo ng, dito siguro isang kutsara ng asin dito nilagay ko. Tapos nilaluan ko ng Zonrox na original. Tapos yun ang ini-spray ko dito sa mata niya. Pinapainom ko din na itong Ambroxetil. Inuuhaw ko siya actually. Kahapon pa lang, nung nakita kong mayroon siyang one eyecold, di ko na siya pinainom maghapon para mauhaw siya. So ayun, naubos niya yung nilagay ko dun sa inuman niya. So bukas ulit. Bukas ulit natin ito papainumin. Ang hirap pag nagkakaroon ng sakit kasi baka mahawa yung ibang manok natin, yung ibang flocks. So sigurado natin na disinfected yung ibang ano, yung ibang kulungan. Actually lahat na ng kulungan dinisinfect ko, pati itong ano hospital niya. Meron kasi akong tinatawag na hospital dito eh.
So ayan, hospital muna siya. Ito yung hospital ko ng mga manok. Diyan muna siya hanggang gumaling. So, pero malakas naman siya kumain, maliksi. Yun nga lang, mayroon siyang one eye cold. Yun lang yung problema natin. So far, sana maging okay na siya para maihalo na natin doon sa flocks. Malakas naman kumain na yun, busog siya oh. Apakahirap pag may sakit yung mga alaga, para kang, alam mo yun, parang may sakit yung ano, mga anak mo. Kasi iisa lang yun eh, pero may possibility na madamay itong mga to, yung mga breeder natin. So inunahan na natin siya. Kahapon pa lang yun yan, observe ko na mayroon na siyang one eyecold. So inunahan ko na, sineparate ko kaagad, tapos din disinfect ko kaagad yung buong pen, yung buong, I mean, yung paikot na nitong breeding pen natin mga pards. So yun, ang hirap pag ganun. So since na lilipat tayo dun sa kabila, dun sa kung saan, kung nasan yung mga sisiw, sisiguro din natin na maghuhugas tayo ng kamay, disinfect ng buong katawan, spray, yung ganun. Ang hirap talaga. So kaya kayo mga pards, yun lang na na-share lang sa akin ng tropa nating merong manukan din na ginagawa niya ganun, ambroxetil, tapos nagtutunaw siya ng asin doon sa ganun, isang yung pang-spray ng alcohol, ganun siya kalait, isang kutsara ng asin, tapos hinahaluan niya ng Zonrox original, tapos sinispray niya sa mata. So far okay naman kasi nakikita ko naman or na-observe ko naman dun sa mga vlog niya na mayroon siyang, I mean, ganun, maganda yung result. Kaya yun, sinishare ko lang din sa inyo para kung baka sakali magkaroon kayo ng ganong cases sa manukan nyo, mas maganda ganun. So yun lang, maraming maraming salamat sa panonood. Ride safe and God bless.